Hinding-hindi malimutan ni Tatay Jerome nang gumuho ang binabaybay nilang kalsada noon sa Halsema Highway.
Doon ka na matulog, hindi ka makauwi sa bahay. Yung kalsada, sarado.
Kaya ngayong may banta na ng La Niña, hindi nito maiwasan ang mangamba.
Natin bundok eh. Landslide ang kinakatakutan natin dito.
Matapos maramdaman ang matinding tagtuyot ng El Niño, inaasahang masusundan naman ito ng La Niña sa Agosto.
Actually, may bagong pinalabas ang PAGASA na ang ating La Niña Watch ay itinaas sa La Niña Alert, ano? Dahil according sa forecast na nakikita ng PAGASA at yung pag-aaral ng ating mga kasamahan sa PAGASA, tayo po ay makakaranas na ng 70% pagdating ng August, September, October.
Kung pagbabasehan ang heograpiya ng Cordillera, ang pagguho ng lupa ang isa sa malaking banta.
We must continue to strengthen our preparedness and response mechanisms to ensure that our communities are better equipped to handle the impacts of disasters.
Sa patuloy na paglilibot ng mga ahensya, napag-alamang 43 mga LGUs na ang pumasa sa disaster preparedness o kahandaan sa sakuna.
Malaki ang pagbabago at pag-angat ng disaster preparedness ng ating rehiyong Cordillera. So yan po yung isang tinitingnan natin para sa pamamagitan ng pagbibigay ng award system is ma-encourage natin ang ating mga LGUs na maghanda sa ating disaster.
Bukod sa mga pagguho, dapat din daw bantayan ang pagtaas ng lebel ng tubig ng mga ilog at dam na maaring magdulot naman ng labis sa pagbaha. Kaya ang ibang ahensya naghahanda na rin sa posibleng epekto nito. Nauna nang nagtabi ang Department of Agriculture Cordillera ng pondong gagamitin na nagkakahalaga ng 488 million pesos. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.